Kumusta, mga kasaliksik? Maraming mga tribo sa mundo ang nakilalang hindi lamang sa kanilang kultura, kundi lalo na sa kanilang kahanga-hangang taas. Kaya mula sa matitinding mandirigmang Zulu hanggang sa matatapang na Turkana, ay pag-usapan natin ang 10 tribo na kilala bilang pinakamahihigit sa tangkad sa kasaysayan. Kaya kung handa ka na, ay simulan na natin. Number 10, Matitinding Mandirigmang Zulu. Isang kaharian ng matitinding mandirigma ang bumangon sa lupain ng South Africa at sila ang Zulu. Sa pamumuno ni King Shaka, pinili niya ang mga lalaking may tangkad at lakas na kayang magbigay ng sindak sa kalaban. Ang kanilang masusing pagsasanay, aktibong pamumuhay at pagkain na sagana sa protina ang dahilan kung bakit naging kilala sila bilang mga higanteng mandirigma. Isipin mo na lang ang mga ulat mula sa British noong 19th century kung saan inilarawan ang mga Zulu warriors bilang napakatangkad at nakakatakot sa larangan ng digmaan. Hindi lamang sa laban umiikot ang kanilang kataasan, kundi naging simbolo rin ito ng tapang at kapangyarihan. Sa bawat pagtindig ng mga mandirigmang ito, ramdam ang bigat ng kanilang presensya na parang kahit isang hukbo ay maaaring umatras sa takot. Sa bawat hakbang ng kanilang paa ay nakaukit ang kasaysayan ng katapangan. Kaya't hanggang ngayon, ang larawan ng mga Zulu warriors ay nananatiling paalala ng lakas at kataasan ng isang tribo na minsang yumanig sa kasaysayan ng Afrika. Number 9. Matitikas na Barana. Sa malalawak na kapatagan ng Ethiopia at Kenya, nakatayo ang Barana, mga taong kilala sa kanilang taas at tikas, karaniwang umaabot sa 6 feet ang kanilang tangkad, at bunga ito ng kanilang pamumuhay bilang mga pastoralist na nag-aalaga ng baka at kamelyo. Ang kanilang pagkain, puno ng gatas, karne at butil, ang nagbigay sa kanila ng lakas at katawan na angkop sa kanilang nomadikong pamumuhay. Ang kanilang matangkad na pangangatawan ay hindi lamang biyaya ng kalikasan, kundi naging bahagi rin ng kanilang pagkakakilanlan bilang mga mandirigmang handang harapin ang matitinding hamon ng kapaligiran. Higit pa sa katawan, ang kanilang taas ay naging simbolo ng respeto at pamumuno. Ang matatangkad sa kanilang lipunan ay mas binibigyang halaga, lalo na sa mga matatanda at mandirigma. Kahit sa kabila ng mga hamon ng modernong panahon at pagbabago ng klima, nananatiling matatag ang Barana sa pagpapanatili ng kanilang kultura.
Ang bawat pagkilos nila ay patunay na ang taas ay hindi lamang panlabas na anyo, kundi refleksyon din ng lakas, dignidad at tradisyong kinikilala hanggang ngayon. Number 8. Matatayog na Dinka. Sa pusod ng South Sudan, matatagpuan ang Dinka, isa sa pinakamataas na tribo sa buong mundo. Karaniwan silang umaabot sa 6 feet at hindi na nakapagtataka kung may mga lalaking umaabot pa sa 7 feet. Ang kanilang diet na puno ng gatas, isda at karne ang pangunahing dahilan ng kanilang taas. Dagdagan pa ng kanilang aktibong pamumuhay bilang mga nag-aalaga ng baka sa malalawak na kapatagan. Ang kanilang kultura ay nakaugnay sa kanilang tangkad na para sa kanila ay tanda ng kagandahan at lakas. Sa bawat komunidad ng Dinka, ang mas matangkad ay mas nirerespeto, kaya't ang taas ay simbolo ng dangal at dignidad. Kahit pa dumaan sila sa mga digmaan at kahirapan, nanatiling buo ang kanilang kultura at pananampalataya sa kanilang kinagisnang pamumuhay. Sa halos 4.5 milyon na populasyon nila ngayon, dala nila hindi lang ang kwento ng kataasan, kundi pati na rin ang kanilang matibay na tradisyon at pagkakakilanlan na patuloy na humahanga sa buong mundo. Number 7. Mga Higanteng Montenegron. Sa Europa, may isang maliit na bansang hindi nagpahuhuli pagdating sa taas, ang Montenegro. Kilala ang mga Montenegron bilang isa sa pinakamahaba ang tangkad sa kontinente, na karaniwang nasa 6 feet ang mga lalaki. Ang kanilang matangkad na pangangatawan ay dulot ng kombinasyon ng henetika at masustansyang pagkain na puno ng karne, gatas at isda mula sa kanilang kabundukan at baybayin. Ang kanilang matagal na pamumuhay sa masusubok na taniman at bundok ay nagpatibay sa kanilang pangangatawan na naging dahilan para tawagin silang mga Balkan Giants. Sa kanilang kultura, ang taas ay hindi lamang panlabas na sukat, kundi simbolo ng lakas at karangalan. Ang mga sinaunang mandirigma at pinuno ng Montenegro ay hinahangaan dahil sa kanilang imposibleng presensya at matikas na tindig. Hanggang sa kasalukuyan, nananatili ang kanilang taas bilang bahagi ng pambansang identidad. Kaya't sa maliit na bansang ito, malinaw na ang taas ay nagsilbing pamana ng kanilang kasaysayan at ipinagmamalaki nilang katangian na patuloy na namamangha sa mga banyaga.
Number 6. Matikas na Masai. Kung pag-uusapan ang mga mandirigmang may matitikas na pangangatawan, hindi pwedeng hindi banggitin ang Masai ng Kenya at Tanzania. Karaniwang nasa 6 feet ang tangkad nila at maraming mandirigma ang mas mataas pa rito. Ang sikreto ng kanilang taas ay nakaugat sa kanilang kakaibang diet na binubuo ng gatas, karne at maging dugo ng kanilang mga alagang baka. Isang pagkain na sagana sa protina at calcium. Ang kanilang pamumuhay bilang semi-nomadic cattle herders ay nagpatibay ng kanilang pangangatawan. Ginagawa silang mga tunay na haligi ng kanilang kultura. Ngunit higit pa sa pisikal, ang kanilang taas ay sumisimbolo ng tapang at dangal. Sa tuwing nakikita ang isang Masai warrior, agad na nararamdaman ang respeto at paghanga. Ang kanilang matangkad na anyo ay naging simbolo rin ng kanilang identidad. Isang paalala na ang taas ay hindi lamang biyaya ng kalikasan kundi refleksyon ng lakas at tapang ng kanilang tribo. Kahit sa modernong panahon, dala pa rin nila ang kanilang makukulay na tradisyon at katangiang patuloy na nagtatangi sa kanila sa buong mundo. Number 5. Matatangkad na Nuer. Mula sa malalawak na kapatagan ng South Sudan, makikita ang Nuer, isang tribo na karaniwang umaabot sa 6 feet ang taas ng mga kalalakihan. Malapit silang kaanak ng Dinka at gaya ng mga ito, ang kanilang taas ay bunga ng kombinasyon ng magandang henetika at pagkain na sagana sa gatas, karne at isda. Ang kanilang pamumuhay bilang mga pastol ng baka ay nakatali sa kanilang kataasan. Isang tangkad na hindi lamang pisikal kundi simbolo rin ng dangal at lakas. Sa kanilang lipunan, ang taas ay itinuturing na tanda ng karangalan at kapangyarihan. Mas mataas, mas nirerespeto, at mas nakikita bilang may kakayahang mamuno. Sa kasaysayan, nakilala ang mga Nuer bilang matitinding mandirigma at bihasa sa pag-aalaga ng baka, at ang kanilang taas ay nagsilbing kalamangan sa bawat labanan at pakikipagtagisan. Hanggang ngayon, dala nila ang tradisyong ito na parang bawat pulgada ng kanilang kataasan ay kwento ng tapang, kasipagan, at pamana ng kanilang mga ninuno. Number 4. Higanteng Anwak.
Mula sa mga pampang ng Ethiopia at South Sudan, nakatindig ang Anuak na kilala rin bilang mga tao ng ilog. Karaniwan silang nasa 6 feet ang taas at bunga ito ng kanilang pagkain na sagana sa isda, butil at karne mula sa kanilang lupain. Ang kanilang taas ay hindi lamang galing sa lahi, kundi dulot din ng masustansyang pagkain at aktibong pamumuhay na nakatali sa ilog na nagbibigay sa kanila ng yaman at lakas. Ngunit higit pa sa pisikal na aspeto, ang tangkad ng Anuak ay naging tanda ng kapangyarihan at respeto. Sa kanilang kultura, mas matangkad ay mas iginagalang kaya't ang kanilang anyo ay simbolo ng karangalan. Sa kasaysayan, ginamit nila ang kanilang taas at lakas upang ipagtanggol ang kanilang komunidad laban sa mga kalaban at mapangalagaan ang kanilang yamang ilog. Hanggang ngayon, dala ng Anuak ang pamana ng kataasan bilang sagisag ng tapang at tibay ng kanilang lahi. Number 3, Germanic Giants. Sa gitna ng sinaunang Europa, kilala ang mga Germanic tribes, lalo na ang Suebi, bilang mga mandirigmang higante. Sa ulat ng mga Romano, karaniwan silang nasa 6 feet, isang taas na pambihira sa kanilang panahon. Ang kanilang dieta na sagana sa karne at gatas, kasama ng pamumuhay bilang mga mandirigma, ang dahilan ng kanilang matitikas na katawan at kataasan. Ang bawat pagharap nila sa labanan ay tila ba isang bangungot sa kanilang mga kalaban, dahil bukod sa taas, ay kilala rin sila sa kanilang lakas at tapang. Para sa mga Germanic tribes, ang taas ay hindi lamang sukat ng katawan, kundi tanda ng kapangyarihan at kakayahang mamuno. Kaya't ang kanilang tangkad ay naging estratehiya rin, nakatatakot sa mga kalaban at nagbibigay ng respeto mula sa mga kakampi. Ang kanilang pamana bilang mga higanteng mandirigma ng Europa ay hindi lang kwento ng taas, kundi kwento ng dominasyon at lakas na nagpayanig sa mismong Roman Empire. Hanggang ngayon, nananatili silang simbolo ng kapangyarihan sa kasaysayan ng kontinente. Number 2, Matatayog na Tutsi. Sa gitna ng Rwanda, Burundi at ilang bahagi ng Uganda, matatagpuan ang Tutsi, isang tribo na kilala sa kanilang kahanga-hangang taas. Karaniwan silang nasa 6 feet at marami pa ang lumalagpas dito. Ang kanilang dieta na sagana sa gatas, butil at protina ay nagpalakas sa kanilang pangangatawan. Ngunit hindi lamang pagkain ang naging dahilan ng kanilang kataasan.
Sa kanilang lipunan, ang taas ay naging tanda ng dangal, karangalan at pamumuno. Sa kasaysayan, ang mga Tutsi ay nakilala bilang mga pastol ng baka at mandirigma, na ang taas ay naging simbolo ng kanilang pagiging kagalang-galang. Maging ang mga kolonyalistang Europeo ay namangha sa kanila na maling itinuring pa bilang ibang lahi dahil lamang sa kanilang tangkad. Hanggang ngayon, dala nila ang pamana ng kataasan, isang paalala ng kanilang tibay, tapang at tradisyong nagbigay sa kanila ng pagkakakilanlan sa kasaysayan ng Afrika. Number 1. Matatapang na Turkana. Mula sa hilagang bahagi ng Kenya, lumitaw ang Turkana, isang tribong kilala sa kanilang taas at tikas. Karaniwang nasa 5'8" hanggang 5'9" ang kanilang taas, na para sa isang nomadikong pamumuhay ay higit pa sa sapat upang ipakita ang kanilang lakas. Ang kanilang dieta na puno ng karne, gatas at maging dugo mula sa kanilang mga alagang hayop ay nagbigay sa kanila ng pisikal na tangkad at tibay na kinikilala hanggang ngayon. Ngunit higit sa lahat, ang taas ng Turkana ay naging mahalagang bahagi ng kanilang pagkakakilanlan. Para sa kanila, mas matangkad ay mas kayang magtaguyod sa malalayong paglalakbay sa disyerto at mas kayang ipagtanggol ang kanilang pamayanan. Sa kabila ng mga hamon gaya ng tagtuyot at kaguluhan, nanatili silang matatag at ang kanilang matatayog na pangangatawan ay nagsilbing sagisag ng kanilang katatagan at di matitinag na tradisyon. Ang bawat hakbang ng isang Turkana ay tila paalala ng lakas at tibay ng kanilang tribo.